Ayaw talaga, ayaw.
Ayoko na.
Ayaw.
Naiiyak ako eh pagka <laughs> niluba yan.
Ay! <laughs> Gumugulong eh. Ay!
Ahagis. Ayun. Boom. Wala na.
Pag nakatawa sa ulo, sa malaki.
I-ano mo, wagis mo, tapos ilagay mo sa likod mo kunwari. Narayin ako.
Wala na.
<laughs> Ayun, napunta na sa yero.
Ay, wala na.
Andun.
Sungkitin mo, dali.
Ay, wala na shoes.
Wala na.
Wala na.
Wala, wala nang chimbal si Nara. Ayan,
Wala na. Eh,
Ando na.
ako, paano na
pinagis lang dyan eh.
Nara, ando na.
maglalakad? Ayun na, oh, sa yero.
Doon.
Yun! Wala nang chimbal si Nara, ayan.
Oh, magic. Tingnan mo ha. Tingnan mo. Babagsak yun. Oh. Kunin ko ha. Magic.
Ginagaya.
Abracadabra. Abangan mo. 1, 2, 3.
<laughs> Naraw yung magic nahuli.
Oh, magic. Oh. Nalaglag eh.
Takot na siya eh. Wala nang chimbal eh.
Isa na.
Yun naman daw isa. <laughs>
Ngawit na pala isa.
Sige.
Ngawit na isa yung isa naman.
1, 2, 3.
I-ano mo sa
Magic. Ayun na. Wala na.
Ayun, napunta na sa yero. Ayan, wala. Wala nang chimbal. Nara, wala na. Wala.
1, 2, 3. Eto na. Oh.